Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayo ang kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Na ano ang tatlong sign na mahalaga or mahal ka ng isang babae? Makinig kayo mga kalalakihan. Ayan. Ang una na sign mga kasawi is sasamahan ka palagi sa lahat ng lakad mo. Alam niyo ba ang mga kababaihan, kapag kamahal na mahal namin ang isang lalaki, kahit na gaano kami kabisi, pero may oras kami na samahan kayo. Kasi dahil mahal na mahal namin ang isang lalaki. Kasi ang isang babae, kapag hindi ka mahalaga sa kanya, ang gagawin niyan, mag-aaliba yan, daming gagawin, daming sasabihin. Kasi sabi nga nila, pagka gusto ay maraming paraan. Kapag kaayaw ay maraming dahilan. Yun lagi niyong tatandaan. Ayan ang ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is mahaba ang pasensya. Alam nyo ba ang mga kababaihan, eto yung pinaka-patient talaga kapag ka nagmahal kami ng isang lalaki. Sobrang haba ng pasensya namin kahit na minsan alam namin na sobra kaming nasasaktan. Pero kapag once na sobrang mahal namin yung isang lalaki, lahat ay binababa namin yung pride para lang suyuin ka kapag ka kayo ay nag-aaway. Ayan, lagi niyong tatandaan yun. Kasi kami mga babae, ayaw namin na mararamdaman nyo na talagang kawalan kami para sa inyo. Ang ginagawa namin ay talagang kahit na bumababa na kami ng pride sa inyo, kahit na sabihin nyo na sunod-sunuran na kami sa inyo, pero gagawin namin yun dahil sa ngalan ng pagmamahal niya sa'yo, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo mga kasawi, eto yung pinaka-importante, mag-i-stay sa'yo ang isang babae kahit walang-wala ka na. Alam nyo ba, napakabibihira sa mga kababaihan sa panahon ngayon na nag-i-stay ang isang babae kahit wala kang pera, wala kang yaman, kahit na walang-wala ka na. Kadalasan sa mga kababaihan ngayon ay talaga namang hindi nag-i-stay sa isang lalaki kapag ka wala silang nakukuha, wala silang nauthot sa isang lalaki kasi nga may mga kaganon mga babae. Pero depende yun sa mga kababaihan mga kasawi. Pero may mga babae talaga na kapag kamahal niya ang isang lalaki na talagang handa siyang mag-stay sa isang lalaki kahit pa gaano kahirap ito mga kasawi. Yun lagi niyong tatandaan. Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Kaya sa mga kalalakihan, kapag kayo ay nakaramdam at nakaranas ng ganito, lagi niyong tatandaan, huwag niyo nang pakawalan ng isang babae kasi napakabibihira ang mga kababaihan na talagang handang naandyan para sa'yo kahit na walang-wala ka. Kasi dahil sa ngalan ng pagmamahal, At higit sa lahat na mahalaga ka sa kanya kahit pag gaano kasama yung ugali ng isang lalaki ay naandyan talaga siya para sa'yo. Tinatanggap niya kung gaano kasama yan. Kasi alam niyo ba kung bakit? Yun yung tinatawag na handa siya magpasensya sa'yo dahil mahal na mahal ka niya. Yun lamang po mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niya sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.